Sinampahan ng graft complaint ang alkalde ng lungsod ng Pasig na si Mayor Vico Sotto sa di umano'y pagbibigay nito ng 100% tax discount sa isang telecom company. Ayon sa reklamong inihain ni Eteler Mart Austria Cruz na umabot sa 17 pahina, inakusahan nito ang alkalde ng grave misconduct, gross neglect of duty, at conduct prejudicial to the best interest of service at dishonesty. Idinagdag pa ni Cruz na simula noong 2018, ang Converge ICT Solutions Incorporated ay nagdeklara para sa kanilang tax purposes at sinabing gagamit lamang ang kanilang kumpanya ng office space na mayroong sukat na 5 metro kwadrado at mayroon lamang apat na empleyado. Ngunit tila hindi ito tugma sa inilabas na report ng kumpanya noong Hulyo 18, 2022 hanggang Setyembre 19, 2022 na kung saan nakita ang malaking diperensya kaysa sa naideklarang sukat at bilang ng empleyado ng Converge. Batay sa nasabing report, mayroon pala itong 1,901 na trabahante at apat na palapag ang office spaces na may kabuuang 9,037.46 metro kwadrado. Nasuri rin sa isang tax order noong Oktubre 18, 2022 na ang nasabing telecommunications company ay may kabuuang 3,670,340.11 peso, surcharge na 447,106.77 peso at interest na nagkakahalaga ng 979,570.27 peso na kumakatawan sa mga kakulangan at delinquency sa pagbabayad ng mga bayarin at lisensya. Banat pa ni Cruz, binigyan daw ni Mayor Sotto ang Converge ng 100% tax discount na lumalabag sa Republic Act No. 3019 o mas kilala sa tawag na Anti-Graft and Anti-Corrupt Practices Act. Ang pangyayaring ito anya ay maaaring maremedyohan pa kung ang lungsod ng Pasig ay sumang-ayon sa isang compromise agreement. Sinikap ng BraboNews na hingan ng reaksyon si Mayor Vico at sinabing, "Anyone can file a complaint, it doesn't mean anything." Leila Bonifacio, nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.